Itlog ng agila mga lodi. Di ko ma-imagine no, pag napisa siya tapos, teka lang, ano to? Nakikita nyo ba yun mga lodi? Uy, Easter Sunday talaga ngayon. Pugad na naman mga lodi. Ayan oh. Uh, happy Easter Sunday sa inyo mga lodi. What's up mga lodi? Bali may lakad tayo ngayon. Samahan ko yung asawa ng kapatid ko para bumili ng parts ng kotse. Kasi may sira yung kanyang kotse. At nga pala, happy Easter Sunday sa inyo mga lodi. Sana may mahanap tayong gagamba dun. So wag na natin tong palagpasin. Let's go! Bali, nandito na tayo kagad mga lodi. Ito yung bilihan ng parts. So pupunta ka dito, dapat alam mo yung hinahanap mo. Ang daming kotse rito nakakalat. At yun, hanapin mo lang yung kauri ng kotse mo. Tulad niyan. Oops, ano to? Uy, merong ano, itlog. Putik pugad oh. Itlog ng agila mga lodi. Hindi, biro lang. Hindi ko alam kung anong itlog yan. Pero tignan nyo, saktong-sakto Easter Sunday ngayon. Tapos may nakita tayong egg, di ba? Ayan o, ano kaya to? Baka ano to eh, itlog ng uwak mga lodi. Kasi karamihan naman dito ng ano, ibon uwak eh. So possible, ayan o, dalawa. So sana mapisa to, di ba? <laughs> Iuwi kaya natin. So tara, dalhin natin to mga lodi. At ayan, bali pakita ko sa inyo to ngayon no. Napakalawak na ano, tambakan ng mga sirang kotse. Tapos kung yung parts ng kotse nyo nandito, kayo maghahanap, hindi kayo magtatanong. Pupuntahan nyo kada isang kotse dyan para hanapin yung specific na parts na hinahanap nyo dun sa specific na kotse na hinahanap nyo. Basta ganun. So ayan, kita nyo, pakalawak. Parang landingan ng ano, U F O. <laughs> Grabe. So ayan, yung dala nating itlog, saktong Easter Sunday. Sana ano, mapisa, di ba? Pero for sure hindi. Kasi wala yung inahin eh, di ba? Yung nanay. Alam ko kasi nililimliman yan eh. So anyways mga lodi, pauwi na rin kami kaya kita-kits doon. At mga lodi, nandito na nga tayo kaagad. Ganun lang kabilis ang transition mga lodi. Ayan, hawak na natin tong, ewan ko kung itlog to ng agila o itlog ng ano, uwak mga lodi. Pero anyways, yan, pinaflex ko lang sa inyo, saktong Easter Sunday, di ba? Napaka coincident naman, di ba? So ayan, grabe, solid to. Pero paano kaya ito mapipisa, no? Na ano kayang <laughs> ibon to? Hopefully mapisa siya. Ewan ko, di ako marunong nito mga lodi. Pero yan, lagay muna natin siya dyan. Dyan sa gilid na yan. Di ba? Yan no. Grabe no.
Grabe, ano kaya yan? Di ko ma-imagine no, pag napisa siya tapos <laughs> anong klaseng ibon kaya yan, di ba mga lodi? Pero yun, babalik na ako sa bahay sa loob. Yan, tara. So yan, akyat tayo dito. Yan. Oops, teka lang, ano to? Uy, nakikita nyo ba yan mga lodi? Uy, another pugad mga <laughs> lodi. Uy, meron na naman. Easter Sunday talaga ngayon. Yan o. Pugad na naman mga lodi. Tingnan natin. Ay putik, mas maliit to. Ayan o. Ang liit lang, parang pugo lang. Ayan o, kita yung daliri ko. Ano kaya to? Hindi natin sure kung anong ibon to kasi itlog lang eh. Pero nakakatuwa naman, Easter Sunday. Tapos ang dami mga itlog ng ibon na nakikita natin, di ba? So ayan. Binalik ko na siya doon mga lodi. Kukunin ko yung isa pa. Pagsasamahin ko na lang sila, bahala na. Wala tayo alam sa ganyan pero para safe lang din to, di ba? Kunin natin. Yun. Yan, kunin natin itong dalawa. Yan. Tapos balik tayo. Ilalagay ko na lang din to dun mga lodi para meron din siyang pugad, di ba? Yun, hindi ko alam kung magandang idea to pero <laughs> para lang magkakasama. Yan o. Solid. So sana balikan pa to ng nanay nila itong maliliit na itlog. Pero yun lang mga lodi, happy Easter Sunday. Peace out.